Alam mo, sa totoo lang, marami sa atin ngayon, ang tingin sa pera ay parang hari. Kapag may pera, may kapangyarihan. Kapag may pera, may respeto. Kapag may pera, lahat lumalapit. Pero kapag wala kang pera, tahimik ang mundo, malamig ang paligid. At tila ba kahit sarili mong halaga, kino-question mo na rin. Pero teka lang, totoo nga bang pera lang ang sukatan ng tao? Totoo bang dahil marami kang hawak, mas mataas ka na sa iba? O baka naman nakakalimutan mo, ang pera, ginawang alipin, hindi amo. Ginawang kasangkapan, hindi dahilan para magyabang. Kasi ang pera, mabilis mawala. Isang sakit lang, isang aksidente, isang maling desisyon, ubos. Pero ang tunay na yaman, yun yung karakter mo, yung disiplina mo, yung kakayahan mong bumangon kahit ilang beses kang bumagsak. Marami kasing nagsasabi, wala akong pera, kaya ganito ako. Pero hindi pera ang problema mo, kundi pananaw mo. Kasi may mga taong walang-wala, pero mas mayaman sa ngiti, sa tapang, sa pananampalataya, at sa determinasyon. Samantalang may mga taong sagana nga sa pera, pero hirap makatulog sa gabi kasi kulang sa kapayapaan. Kung sinasabi mong, pera lang ang kailangan ko para maging masaya, subukan mong tanungin yung mga may milyon kung bakit marami pa rin sa kanila ang malungkot. Alam mo kung bakit? Kasi hindi pera ang nagbibigay saysay sa buhay. Ang nagbibigay saysay ay layunin. Kaya kung gusto mong umasenso, huwag mong sambahin ang pera, pag-aralan mo ito. Gamitin mo siya para makagawa ng mabuti. Hindi para ipagyabang o tapakan ang iba. Kasi kapag ang puso mo tama, kahit gaano kaliit ang hawak mo, mararamdaman mong mayaman ka. At kung isa ka sa mga taong sinasabihan ng iba na pera lang ang habol mo, patunayan mong mali sila. Gamitin mo ang pera para makatulong. Para may maibigay sa pamilya mo. Para makagawa ng mga bagay na may saysay. Dahil sa dulo ng lahat, ang tunay na mayaman, hindi yung may makapal na wallet, kundi yung may malalim na puso. At marunong magpasalamat kahit sa kakaunti. Tandaan mo, ang pera ay magandang kasama, pero masamang amo. Kaya kung hawak mo ang pera, huwag mong hayaang siya ang humawak sa'yo. Kasi kapag natutunan mong gamitin ito ng tama, hindi lang bulsa mo ang yayaman, kundi pati buhay mo.